Malayo sa hinaharap, malapit nang masira ng overpopulation ng planetang Earth. Para gumawa ng backup plan kung sakaling masira ang ecosystem ng planeta, napagpasyahan ng mga tao na palitan ang atmosphere ng Mars at gawin itong nababagay sa mga tao na mabuhay dito. Ang prosesong ito ay tinatawag na terraforming. Nagsimula sila sa pagpapalaki ng mga pinakasimpleng buhay tulad ng moss o lumot sa lupa. Ang moss ay makakatulong sa pagpapataas ng temperatura ng planeta at para ito'y maging katulad ng temperatura ng Earth. Para mapakalat ang moss sa lupa, mga genetically engineered na mga ipis ay pinadala sa planetang Mars at ngayon ay taong twenty-five ninety-seven. Sa isang lugar sa Tokyo, dalawang kriminal na pinangalan ng Komachi at Nanao ay hinahabol ng pulis. Sila ay mabilis na tumakbo sa maraming tao pero nahuli pa din. Habang sila ay pinapalibutan ng mga pulis, isang futuristic na sasakyan ang lumulutang sa himpapawid at naglanding sa malapit. Sa loob ng sasakyan ay si Doctor Honda at ang kanyang assistant. Andito sila para sunduin ang dalawang kriminal at gamitin sila para sa kanilang pangsariling interest. Inoferan sila ng doktor para maging bahagi ng isang mission kung saan para sakupin ang planetang Mars. Si Komachi at Nanao ay kailangan pumunta sa Mars at puksain ang lahat ng ipis doon dahil hindi na sila kailangan. Pinangako ni Doctor Honda na aalisin lahat ng kanilang krimen na nagawa kung papayag sila na maging bahagi ng misyon. Tinanggap naman ito ng dalawa. At pagkatapos ng dalawang taon, si Nanao at Komachi ay tapos na mag-training at kasalukuyan ang papunta sa Mars, kasama ang iba pang kriminal na katulad nila sakay ng isang spaceship na tinatawag na Bugs two. Si Nanao ay may pag-aalinlangan sa kanilang kakayahan dahil ang grupo nila ay binubuo lamang ng mga kriminal. At habang siya ay nakikipag-usap kay Komachi tungkol dito, sinabihan sila ng kapitan nila na si Keisuke Dojima na maghanda na dahil malapit nang lumapag ang sasakyan nila sa Mars. Naghanda ang lahat at pagkatapos nilang lumapag sa planeta, napansin nila na ang Mars ay hindi na tulad ng dati na kulay pula sa halip. Ito'y parang katulad na ng Earth na nababalutan ng green moss. Naghagis si Lieutenant Mina ng isang device na naglalabas ng chemical sa hangin para patayin ang mga ipis. Sunod naman ay inutos ng kapitan na maggrupo sa dalawa at kumalat para makita kung ang pagpatay ng mga ipis ay tagumpay. Plano nila magkita ulit pagkatapos ng tatlong oras at sila'y pumili ng makakasama. Ang isa sa team member na si Asuka ay nakapareho si Yakuza, subalit pinipilit niyang mas gusto niyang makasama ang computer specialist ng grupo na si Ichiro. Tinanggap naman ng kapitan ang request dahil ayaw niyang magkaroon ng gulo. At pagkatapos nasagap ng drone ng grupo ang isang pang spaceship na pinadala sampung taon na ang nakalipas na tinatawag na Bugs one sa malapit. Tinawagan ni Dojima ang doktor at sinabihan niyang handa na sila para sa unang contact. Ang doktor ay nagsimulang tumalon dahil sa excitement at naghihintay ng maigi sa resulta ng mission. Sunod ang mga grupo ay lumabas na sa kanilang sasakyan.
at inumpisahan ng maghanap ng mga patay na ipis. Ang dalawa sa miyembro ng grupo na si Jen at Maria ay naguguluhan dahil wala silang makitang ipis sa mga luma. Habang sila ay patuloy sa paghahanap ay bigla na lang silang nakatagpo ng tatlong kakaibang nilalang na nakatayo sa harapan nila. Kaagad silang nagtago sa likod ng bato sa pagkakatakot. Hindi sila nasabihan tungkol sa ganitong kakaibang nilalang na kasing laki ng tao at may pagkahawig sa ipis na may hawak na pamalo bilang kanilang sandata. Samantala si Komachi at Nanao na naghahanap din ng mga patay na ipis ay nakatagpo din ng parehong nilalang. Si Komachi ay namangha at sinubukang kumaway sa kanila. Subalit sa loob lamang ng ilang segundo, inatake ng nilalang si Nanao at binali ang kanyang leeg. Pagkatapos, ito ay biglang tumakbo ng mabilis pagkatapos iwan ang katawan ni Nanao sa lupa. Si Nanao ay namatay sa mga kamay ni Komachi at siya ay natulala habang nakatingin sa kanya. Sunod dumating ang team ni Jen at sinabi din kay Komachi ang kanilang nakita. Pinatay din ng mga nilalang si Asuka. Bumalik silang lahat ng mabilis sa kanilang sasakyan at sinabi nila sa kanilang kapitan ang tungkol sa nilalang. At dito nalaman nila na alam pala ng kapitan ang tungkol dito simula pa sa umpisa. Ikinuwento niya na siya daw ay sinabihan ng doktor na huwag sabihan sa team members ang tungkol dito. Ipinaliwanag ng kapitan na ang mga ipis daw na ipinadala limang daan taon na ang nakakaraan ay nag-evolve sa mabilis na panahon dahil sa napakaraming radiation sa planeta at sila nga ay naging isang nilalang na mas malakas pa sa tao. Sunod ang doktor ay biglang lumabas sa isang hologram sa harap nila at sinigurado sa kanila na wala dapat silang ikabahala dahil siya daw ay naghanda ng matagal para sa mga oras na ito. Siya daw ay gumawa ng mga injections para sa lahat ng miyembro na magbibigay sa kanila ng superpower na pareho sa mga insekto. Papalakasin daw ng gamot ang kanilang D N A sa pamamagitan ng paghalo nito sa insekto. Gamit ang superpower na ito ay malalabanan na daw nila ang mga evolved na mga ipis. Gayunpaman, ang mga miyembro ng grupo ay ayaw labanan ang mga ipis. Sa halip gusto nilang ihinto ang misyon at kaagad na lumipad pabalik ng Earth. Subalit maya-maya, ang kanilang sasakyan ay napalibutan na ng mga ipis. Isang matapang na miyembro na may pangalang Godly ang nag-volunteer upang ilihis ang atensyon ng mga ipis habang ang iba naman ay pinapaandar ang kanilang sasakyan. Siya ay lumabas at tinurukan niya ang sarili niya ng gamot na binigay ng doktor. Pagkatapos niya itong gawin, isang mabilis na pagbabago ang nagsimulang mangyari sa loob ng kanyang katawan. Ginawa siya nitong isang hybrid ng isang tao at isang salagubang. Ngayon si Lee ay nakakapagpalabas na ng apoy galing sa kanyang katawan. Gamit ang kanyang bagong kapangyarihan, si Lee ay nakipaglaban sa mga ipis na kasing lakas din niya. Ginamit niya ang kanyang kapangyarihan at naglabas ng apoy sa kanyang kamay. Ang puwersa na galing sa apoy ay naitulak ang nilalang at nasunog ito. Subalit pagkatapos ng ilang minuto, makikita na ang exoskeleton lamang ng nilalang ang nasunog. At pagkatapos nito, ang ipis ay biglang tumakbo papunta sa kanya at siya ay napatay agad ng mabilis. Samantala, isang ipis naman ang kumapit sa sasakyan nila at nagawang nitong basagin ang bintana ng sasakyan. Ang kapitan ay mabilis na nag-inject ng gamot at nagsimulang mag-evolve. Ang kanyang D N A ay hinaluhan ng D N A ng isang bullet ants na may abilidad na magbuhat ng mga bagay na mas mabigat pa ng isang daang beses sa sarili niya. Madaling napuksa ng kapitan ang ipis at ang grupo ay nagsaya Pero ang kanilang kasiyahan ay nahinto nang mapansin nila na marami pang ipis ang papunta sa sasakyan nila. Dahil alam nila na hindi nila kayang labanan itong lahat, nagdesisyon sila na umalis na at bumalik na sa Earth. Subalit nang sinubukan ng lieutenant na paandarin ang sasakyan, ang engine ay nag-malfunction at ang system ay nag-shutdown na parang may taong sumasadya na hindi sila paalisin. Ang kapitan ay kaagad nag-isip ng plano. Gusto niya na puntahan nila ang Bugs one at dalhin lahat ng mga importanteng parts na kailangan nila para maayos ang Bugs two habang nilalabanan niya ang mga ipis. Ang lahat naman ay sumang-ayon dito. Ngunit sinabi ni Ichiro na gusto niya daw magpaiwan kasama ang kapitan para tulungan siya. Bago umalis, pinuntahan muna ni Komachi ang patay na katawan ni Nanao sa huling pagkakataon. Napansin niya ang isang kakaibang sapot na lumalabas sa bibig ni Nanao pero hindi niya ito masyadong pinansin. Ang grupo ay sumakay sa loob ng isang sasakyan, kung saan ito ay kailangan bumiyahe sa gitna ng napakaraming ipis. Inofer ni Tezuka na tumulong para makaiwas sila sa mga ipis. Nagturok siya ng sarili niyang gamot at siya ay nagtransform sa isang Macli bag na kayang magpalabas ng mga gases sa anyo ng apoy na napakabilis. Ginamit niya ang kanyang kapangyarihan para maitulak ng mabilis ang kanilang sasakyan upang malagpasan ang mga ipis. Samantala ang kapitan ay patuloy sa pakikipaglaban sa mga ipis sa loob ng kanilang spaceship gamit ang kanyang buong lakas. Subalit padami ng padami ang mga ipis na pumapasok sa sasakyan nila. Nag-transform din si Ichiro at agad siyang pumunta sa control room at tinanggal niya ang oxygen sa loob ng sasakyan para mamatay ang lahat ng ipis. Ang kanyang plano ay tagumpay at namatay nga ang mga ipis. Pero ang pagkawala ng oxygen ay nakaapekto din sa kanila dahil dito siya at ang kapitan ay parehong nawalan ng malay. Sa parehong oras, ang grupo na papuntang Bugs one ay nakakita ng isang malaking bagay na papalapit sa kanila. Noong tiningnan nila ito ng maiigi, sila ay nagulat nang makita nila na ito pala ay milyong-milyong mga ipis na papunta sa kanila. Si Tezuka ay hindi nagpatinag at ginamit niya ang buong lakas niya para mapabilis pa ang sasakyan. Binunggo nila ang mga ipis at nagawa nilang makalusot dito. Ang grupo ay masayang dumiretso sa kanilang pupuntahan pero hindi rin ito nagtagal dahil isa na namang wave ng mga ipis ang papunta sa kanila. Ito ay mas malaki pa kaysa sa naunang wave na binubuo ng milyong-milyong mga ipis. Ito ay hindi nakakayanin ni Tezuka ng mag-isa. Kaya dalawang miyembro pa ng grupo na sina Maria at Osaku ang nag-transform din sa kanilang hybrid version. Ginawa ng tatlo ang kanilang makakaya para malabanan ang lahat ng mga ipis. Subalit ang kanilang sasakyan ay bumaliktad at bumagsak at silang tatlo ay tumalsik habang ang iba naman na nasa loob ng sasakyan ay nawalan ng malay. Gayunpaman, ang kanilang sasakyan pala ay naka-autopilot at sila'y nakarating pa rin sa kanilang pupuntahan. Sinubukan ni Tezuka, Maria at Osaku labanan ang napakaraming ipis at sa huli sila ay namatay. Nang magising ang grupo na nawalan ng malay sa loob ng sasakyan, sila ay nasa Bugs one na. Pumasok sila ng spaceship habang ang dalawa sa kanila ay nakabantay sa labas. Sinubukan ni Mina mag-run ng diagnostic sa sasakyan at kanilang ngang nalaman na ang sasakyan ay nagpapadala ng data sa kung kanino man sa Earth. Sunod nito, ang grupo ay nakarinig ng putok ng baril at nagmadaling pumunta sa labas. Sa labas, ang dalawang bantay ay patay na. Lumalabas na nakuha ng mga ipis ang mga armas sa loob ng sasakyan at ginagamit nila ito. Nag-inject si Komachi ng gamot sa sarili niya at siya ay nag-transform sa isang malaking bubuyog. Sa kanyang bagong kapangyarihan, Nagagawa niyang butasin ang mga katawan ng mga ipis at napapatay niya sila agad. Si Jen ay nag-inject din at nag-transform siya sa isang desert locust na kayang tumalon ng napakataas. Habang si Mina naman ay nag-transform sa isang praying mantis na may kakayahang manghiwa ng mga ipis sa piraso-piraso. Nilabanan ng grupo ang mga ipis at napatay nila silang lahat. Sunod ang eksena ay lumipat sa doktor na may tinatawagan sa telepono at ang telepono ay sinagot ng isa sa mga ipis sa Mars. Hindi katulad ng ibang ipis, ang ipis na ito ay nakakapagsalita ng Japanese at nakikipag-usap sa doktor. Sinabi ng doktor sa ipis na iwasan daw nila si Komachi kapag siya ay nakatransform dahil daw ang kapangyarihan niya ay napakadelikado. Pagkatapos ng tawag, ang ipis ay pumunta sa loob ng Bugs two at binuksan ulit ang oxygen. Pagkatapos ang katawan ng nilalang ay nahati sa dalawa at lumabas ang nakatransformed na si Asuka galing sa loob. Inakala ng grupo na siya ay patay na, pero lumalabas na siya pala ay kasabwat ng doktor. Ang kanyang kapangyarihan pagkatapos niyang mag-inject ay ang kakayahang magkontrol ng isip ng mga ipis, pareho sa isang emerald cockroach wasp. Kaya minanipula niya ang mga ipis para labanan nila ang bawat isa. Pagkatapos pinatay ni Asuka ang kapitan at binuhusan niya ng tubig ang katawan ni Ichiro. Lumalabas na pati si Ichiro ay kasabwat din pala ng doktor. Simula pa sa umpisa, ang katawan niya ay nag-transform sa isang Asian coronamide, isang nilalang na kayang mabuhay sa extreme conditions at kailangan lamang ng tubig para ma-reactivate. Sila pala ay binigyan ng doktor ng misyon na magdala ng itlog ng ipis pabalik sa Earth para ito ay magamit ng Japanese government para mag-breed at mapalakas ang kanilang military. Lumalabas na ito pala ang kanilang totoong misyon at decoy lamang ang misyon na puksain ang mga ipis. Pagkatapos ay umalis na nga sina Ichiro at Asuka gamit ang Bugs two dala ang itlog sa loob nito. Samantala, ang itlog sa sasakyan ay nagsimulang ng mapisa at ito ay nagbigay buhay sa dalawang evolved na mga ipis. Sinubukan ni Asuka na gamitin ang kanyang kapangyarihan para kontrolin sila, subalit hindi ito gumagana. Lumalabas na ang dalawang ipis ay mas evolved pa sa iba at sila ay mas malakas pa sa mga normal na ipis. Pinatay nila si Asuka at Ichiro at tumawag sila ng tulong sa kanilang mga kalahi. Nang marinig sila ng ibang mga ipis, sila ay nagsimulang maglabas ng mga pakpak at lumipad papunta sa spaceship. Dahil sa sobrang daming kumapit na mga ipis sa sasakyan, ito ay nagmalfunction at bumagsak pabalik sa lupa. Lumabas ng spaceship ang dalawang evolved na ipis at inutusan nila ang mga ipis na atakihin ang grupo ni Komachi. Nag-inject ulit si Komachi ng gamot at mabilis silang nag-transform sa insektong anyo nila. Hindi sila nahirapan na labanan ang ibang mga normal na ipis, subalit nahirapan silang talunin ang dalawang mas evolved na ipis. Napatay ng isa si Mina pagkatapos hilain ang kanyang mga kamay. Nag-inject si Jen ng kanyang pangalawang dos ng gamot at si Komachi naman ng kanyang pangatlo.
Dahil sa kanilang dagdag na lakas, ay nagawa nilang pumatay ng mas marami pang mga ipis ng mabilis. Subalit ang mga nilalang ay hindi umaatras. Si Jin ay nag-inject ulit ng gamot at nagkaroon siya ng mga pakpak. Lumipad din ang mga ipis sa himpapawid at nilabanan siya. Inaatake nila ang dalawa ng walang humpay dahil sa kanilang sobrang daming bilang. Sa huli naisip ni Jin na para matalo sila, ay dapat talunin muna nila ang dalawang evolved na pinuno nila. Tinurukan niya ang sarili niya ng paulit-ulit ng gamot para lumakas pa. At dahil dito ay may tsansa na hindi na siya makabalik pa sa dati. Pagkatapos, sinipa niya ang isa sa mga evolved at nagawa niyang patalsikin ang ulo nito. Ngunit ngayon, nagamit niya na lahat ng kanyang kapangyarihan at hindi niya na kayang lumaban pa. Sinubukan ni Komachi na protektahan si Jin laban sa ibang evolved pero siya ay natalo agad. Bago pa sila mapatay ng ipis, isang nagliliwangang na nilalang ang lumilipad palapit sa kanila. Ikinalat nito ang kanyang glowing dust sa buong lugar at namangha dito ang mga ipis. Ang lumilipad na nilalang ay si Nanao pala, na nag-evolve sa kanyang final form. Si Komachi ay lumipad patungo kay Nanao, pero bago siya makarating sa kanya, binaril siya ng isa sa mga ipis. Si Jin ay lumipad papalayo bago pa siya abutan ng pagsabog at nailigtas niya pa si Komachi sa tamang oras. Subalit, si Nanao ay namatay sa pagsabog. Pagkatapos ng ilang oras, si Komachi ay nagising at nakita niya si Jin na tuluyan nang nag-transform sa isang insekto. Sinabihan siya ni Jin na bumalik sa Earth na hindi siya kasama dahil ito na daw ang bagong buhay niya ngayon. Sinunod naman ito ni Komachi. Bago pa man siya makarating sa loob ng spaceship, nakita niya ang isa sa mga leader na buhay pa. Sinuntok niya ang nanghihinang ipis pero hindi niya ito pinatay dahil sa awa. Sa loob ng spaceship, nakita niya si Ichiro na buhay pa. Niligtas ni Ichiro si Komachi sa pagbaril ng isang ipis sa likod niya. Sa wakas ang dalawa ay umalis na gamit ang isang escape pod para bumalik sa Earth habang ang mga ipis ay pinapanood sila. Sa Earth, napansin ng doktor na hinak ni Ichiro ang kanilang system at pinalabas sa buong mundo ang mga nangyari. Ang assistant ng doktor ay nagsimula ng magpanik. Ngayon na ang sekreto ng Japanese government ay nalaman na sa buong mundo. Subalit, ang doktor ay kalmado pa rin at sinabi niyang ibebenta niya daw ang lahat ng data ng bugs sa iba pang gobyerno sa buong mundo na gusto itong bilhin. Pagkatapos ay tinitukan siya ng baril ng assistant dahil siya pala ay isang spy mula sa Japanese government. Ngunit inaasahan na pala ng doktor ang pag-atake at naiwasan niya ang mga bala gamit ang isang barrier. Tapos pinatay niya ang assistant gamit ang isang lason na nakatanim sa loob ng laboratorio para sa emergency. Balik sa spaceship, nangako si Ichiro na ilalantad niya daw lahat ng kasabwat sa misyon. Nang tinanong si Komachi kung ano ang kanyang gagawin kapag nakabalik na siya sa Earth, sagot niya ay gagawa daw siya ng mga libingan para sa alaala ng lahat ng mga namatay nilang kasamahan. At pagkatapos siya daw ay babalik ulit sa Mars.
Salamat sa panunood. Kung bago ka rito, huwag kalimutang mag-subscribe para sa higit pang mga recap. Hanggang sa muli, magkaroon ka ng isang kahanga-hangang araw.